Ng Cabuyao. Uh, hindi ko po makakalimutan, kami po ay eight years na dito sa Tresmundo. Lang, konting sharing, uh, at saka papatotoo kung bakit kami tumagal ng ganitong taon na eight years. Uh, kasi maraming akong napatunayan na uh, sa Tresmundo kung gaano kapower o gaano kagaling ang Tresmundo dahil sa aking anak na may sakit na dapat eh, mauwi sa cancer. Eh, siguro, three times na kami naka-schedule para pumunta ng Maynila para maoperahan. Pero lahat naka-cancel kasi wala yung driver, wala yung ambulansya. Kaya sabi ko sa misis ko, tigilan na natin ang pagkuha ng ambulansya. Eh, lagi na pupuspon. Eight years. Ngayon, siguro, may plano. May plano si Ama na hindi natin kailangan na ma-opera, hindi natin kailangan gumastos kasi ang laki ng gastos eh. one hundred thousand, uh, bukod pa yung ano, C T scan, fourteen thousand. Eh sana may kukuha yung fourteen thousand pang C T scan. Ngayon, sabi ko, tigilan na natin. May awa si Ama, kung talagang totoo ang Tresmundo, hindi tayo aalis dito. Sa salita, eh, nangyari. Nangyari yung kagalingan ng aking anak. Nawala po yung kanyang cancer sa pisngi. Nung siya ay uh, siguro, uh, grade six pa lang siya, grade six. Ngayon, kung paniniwalaan nyo, ang anak ko po ngayon ay nasa twenty-three na. Eh, siya po ay nag-aaral ng college, uh, kinukuha niyang course ay criminology. Yung batang yun ay talagang masinop. Kaya, pero siguro sometime, nung nagkaroon kami ng problema, konting ano, kaya bumalik ako kasi alam ko, ito yung napakamahiwaga sa mahal na to. Kasi ako, dati akong tres, dati akong sekta, ilang sekta na pinuntahan ko, pero walang nakasulba doon sa aking anak. Dito lang sa Tresmundo nagkaroon ng kalunasa ang sa sakit ng aking anak. Lahat kami, pamilya ko, pagkakasakit, hindi yung hindi na kailangan ospital, hindi na kailangan ano. Siyempre sa paniniwala lang. Ang kailangan paniniwala, paniniwala, at saka yung tatag ng kalooban, at yung mga bagay na siguro, magpapasintabi muna ako sa atin lahat, no? May, may masabi akong something sa inyo o sa atin lahat. Kasi, kaya lang naman tayo ay matatang, mabubuo ang ating spiritual. Dapat tayo, mga Tresmundo, ang unang babaguhin sa atin, ang ating attitude. Yung mga masamang ugali, tapon na natin yan. Kasi, sasamahan ko na ng konting share ha, kasi sa, sa nakikita ko, sa nararamdaman ko, Ang tao kasi, pag hindi nagbago ang ugali, hindi binago ang sarili, hindi tayo pamamahayan ng Ama. Kasi yun yung parang ugali. Ano ba tayo sa Tresmundo? Di ba, kaliwanagan? Ang kaliwanagan at katotohanan, dapat tayo ganun. Kaya sa akin, para sa lahat, sana kung may mga something pang natitira, iwasan na natin para mas mabuo ang ating spiritual. Kasi pagka tayo ay gano'n, tayo ay bumabalik sa gano'n, kasi ako sa totoo lang, hindi ako nagyayabang. Alam ni Mahal na Agos, kasi magbabata kami niya. Dati, lagi ako lasinggero talaga ako. Pahato-hato ako sa kalsada. Nagsusugal pa ako. Naging basura ako ng lipunan. O kahit din ang asawa ko, nagbab-, nagbabaero din ako. Nabago. Binago yung buhay ko, binago yung attitude ko. Kasi alam niyo na, ano, kailangan may pagkakatunguhan tayo. Natakbo ang panahon. Natagal tayo sa Tresmundo, pero wala naman tayo pinagkatandaan. Dapat, natagal tayo sa Tresmundo. Nabubuhay tayo sa Tresmundo. Ang ating buhay, baguhin na natin. Pati yung ugali natin, baguhin na natin. Lagi sa tama. Huwag na yung puro. Pangkasarili lang. Huwag naman yung laging tanggap tayo ng kapangyarihan, tanggap ng tanggap ng kapangyarihan. Dapat tayo ay marunong dito tumanggap ng pagkakamali natin sa sarili natin. Pag natanggap, natanggap natin ang pagkakamali sa ating sarili, mauunawa natin lahat ang mga bagay na kung ano ang binigay ng Ama sa atin. Ang Ama kasi hindi nananatili sa tama. Tama sabi namin na Agos, si Ama ay anong sama ng tao, papasukan din niya ni Ama. Kasi gusto magbago. Eh mabait tayo, hindi tayo nagbabago, wala rin. Useless din. Kaya sana, yung sinabi ko, sana ay maging ano natin, ha? Ako, ano lang, kasi sa tagal ko na sa Tresmundo, ngayon ko lang nasabi to. Kasi nakikita ko parang nagkakaroon tayo ng ano, parang Ferris wheel. Eh, yung puro pa, ano, walang paano eh, walang reverse. Kaya sana, yung sinabi ko, eh, maging aral din sa atin. Yun lang po.
Maraming salamat, Tres Dante.